Kim Chiu at Paulo Avelino agad na dinalaw si Darren Espanto sa ospital matapos atakihin ng appendicitis. Ibinahagi ni Darren na nasa kalagitnaan siya ng kanyang flight pauwi ng Maynila. Papasok pa sana daw umano siya sa showtime, ngunit biglang nagkaroon ng emergency. Napakasipag din kasi ng bata na ito. Halos hindi na nagpapahinga. Napaka-workaholic kahit napakabata pa. Ang daming nag-alala. Diyan mo talaga malalaman kung gaano kabait si Darren. Buong pamilya, kaibigan sa industriya ng showtime o ng showbiz, management at syempre mga fans ang nalungkot sa nangyari. Especially si Kimmy na bestie nito. Kapatid na ang turing sa kanya. Kaya naman agad na sumugod sa ospital para kay Darren. Ayon nga sa mga komento, "Get well soon, Darren. Ang daming nag-aalala sa iyo. Ipagdadasal namin ang iyong mabilis na kagalingan." Si Bestie Kimmy napasugod tuloy sa ospital. Alam mo naman na love na love ka niya. Ayaw na nagkakaroon ka ng sakit. Magpagaling ka. Waiting ang buong Showtime family sa'yo. Ayon pa sa isang komento, huwag kasing masyadong abusuhin ang katawan. Hindi porkit malakas tayo ngayon, ay hindi na magpapahinga. Lesson learned, huwag magpakapagod, matutong magpahinga. Ilan lang yan sa mga nag-alala kay Darren Espanto. Get well soon.